This is the T N W N eleven wireless mic. Alright guys, so ito yung laman ng box, okay, ng, uh, T N W N eleven. Ito yung, uh, kit two. Ito yung, uh, in-order ko. So ito, um, so meron siyang case na kasama na. So ang kaigihan nito, itong case kasi, um, may kasama na siyang yung charging box. So pwede na tayo mag-charge dito ng, uh, netong mic at saka ng receiver. Okay? So ano nga ba yung laman nito? So meron tayong receiver at saka meron tayong dalawang microphone, no? So kung halimbawa, uh, meron kayong ini-interview or meron kayong gustong interviewin, pwedeng yung isang mic ay sa in-, para sa inyo, tapos yung isa naman ay para dun sa i-interviewin nyo. Okay? So ano ba yung kasama aside dito sa tatlong ito na yung receiver at saka yung dalawang mic? So dito, meron siyang, okay, ito, uh, huh? Teka. Meron siyang earphone. Okay, so kung halimbawa habang, uh, nagre-record ka, gustong marinig kung ano yung, uh, kung y-, yung boses mo. So eto, pwede mo magamit yung earphone. Tapos, meron din siyang, syempre hindi mawawala ang, uh, manual. Yan, kailangan yan. Tapos, dalawa yung kanyang, um, uh, earmuff o yung, uh, dead cat. Uh, since dalawa yung ating, uh, microphone. Meron din siyang iba-ibang cables, uh, iba-ibang mga cable dito. So merong cable para sa mobile phone. Yan, kung gusto mong i-connect yung, uh, uh, T N W mo sa cellphone. Meron din naman yung para sa, uh, camera or sa sound card. Okay? So ito yung gagamitin ko para ma-connect ko yung, um, yung receiver sa D J I ko. Okay? Tapos meron din siyang, ito yung U S B to Type-C na cable. Meron din namang Type-C to Type-C na cable. Okay? So, yun. So, etong receiver, so yan. Um, pag in-on natin siya, so long press nyo lang yung power button niya.
Okay. So makikita nyo dyan, nagbi-blink na yung, um, eto yung, uh, etong light na to. Ibig sabihin, ready na siya para makonect o ma-pair dun sa microphone na gagamitin mo. Okay? So there. Uh, ano muna natin ulit siya. Tapos, ito namang receiver, uh, ito namang uh, microphone. So kapag ka halimbawa, uh, let's say, sige, on natin to. Itong receiver. So kapag ka nilong press nyo yan, itong power button yan, so yan, makikita mo meron mga lights niyan, di ba? So makikita mo na ready na siya ma-pair dun sa receiver. Tapos yung isang nagbe-blink, kung halimbawa i-bluetooth mo siya. Uh, etong isa, indicator yan na naka-activate yung uh, noise cancellation niya. Okay? So there. Tapos, kung halimbawa naman, uh, ito kasi yung, yung nasa, yung pinakaitaas na power button. Okay, so aside sa pagiging power button niya, um, ito rin yung mute button niya. So, halimbawa, uh, pagka pinindot niya siya, once nyo, um, once nyo lang siya pipindutin, tapos mag-mute na yung uh, microphone nyo. Tapos kung gusto niyo i-unmute, then press nyo lang ulit. Okay? And then yung pangalawa naman, ito yung reverb na button, okay? So, ito yung pagka halimbawa, gusto nyo may echo, yung parang naka, nag-video okay ka or uh, kumakanta. So, gusto niyo may echo. Yun, yun yung pipindutin nyo yung reverb button. Okay? Uh, yung pangatlo naman, yun naman yung para sa noise cancellation. So, again, yan, makikita nyo naka-light yung, naka-light on yung ano, yung sa noise cancellation na indicator. Pagka pinindot nyo yan at wala na yung noise cancellation, so ibig sabihin naka-deactivate yung noise cancellation. So maririnig nyo kung ano yung mga ingay sa paligid nyo. Sa ngayon, alam ko medyo maingay pa yung uh, itong naririnig nyo ngayon kasi yung gamit kong microphone uh, or wireless mic, wala pa siyang uh, noise cancellation na ano na feature. Okay? So there. Okay. So itetest natin siya, no? Alright guys, so eto gamit ko na yung uh, T N W N eleven wireless mic. So nakakonect na siya ngayon sa D J I Pocket two. Okay. Um, so ito yung basic niya. So uh, hindi pa naka-activate yung noise cancellation. Yung normal pa lang na voice ko ang gamit ko ngayon. Okay, so maririnig nyo yung ingay, uh, yung tunog ng uh, aircon, ng electric fan, o kung ano man yung ingay na nasa paligid ko. No? Uh, try muna natin yung reverb. So sa reverb, Okay? Uh, press lang natin once. So makikita nyo, naka, may indicator dyan na naka-activate yung reverb. Uh, hindi ko pala siya naririnig ngayon kung anong ano niya, kung ano ba yung tunog niya. Pero most probably may echo to uh, pagka naka-activate yung reverb button. So off na natin. Ayan, normal voice na naman. Okay. So, yung pangatlong button na gagamitin natin yung sa noise cancellation. Sa ngayon, wala pa, di ba? Naririnig nyo pa yung ingay sa paligid ko. Pag inactivate natin yan, press natin yung button tapos i-activate natin, makikita nyo, okay, na naka, uh, light on yung uh, indicator ng uh, noise cancellation. Guys, mura lang talaga siya. Wala pang two thousand pesos. Makakabili na kayo nito. Okay? Another thing is, yung range nito guys, sabi, uh, itong, ang range nitong, nitong mic na to from the receiver, makakakuha ka pa rin nitong, ano, na, uh, maganda pa rin yung sound quality niya. Basta within, uh, ano sabi dito, fifty meters. Okay, oh, fifty meters away from the receiver. So, i-check natin yan. Lalabas ako, tingnan ko kung anong quality ng, uh, ng sound or ng audio nito pag nasa labas ako at yung layo, no? Okay, itetest natin ngayon yung uh, mic kung uh, gagana siya sa ano, ka, um, sa kung gaano siya kalayo para gumana. Okay, so aakyat ako doon sa second floor. Tapos uh, yung mic ay nasa uh, nasa baba. So yun, nasa gitna yung anak ko para uh, siya yung kukuha sa akin. At mahirap naman na iwan ko yung camera, di ba? So yun. Check natin kung gaano siya kalayo. Okay. So, i-test natin to. Tingnan natin kung makukuha pa rin niya, masasaga pa rin niya yung uh, sounds, uh, kung audible pa rin siya o hindi na. I-try din natin. Okay, uh, i-off ko muna yung uh, noise cancellation. Okay, so may mga sound sa paligid, sound sa mall. Okay, so uh, kung maririnig nyo yung mga yung sound sa paligid ko, yung ingay ng mga tao, ayan. Tapos i-activate natin yung noise cancellation. Tingnan natin. Okay, tapos Ayan. Uh, naka-activate ngayon yung noise cancellation. Kanina, uh, dine-activate ko para lang mala-, makita, uh, marinig lang natin yung difference ng uh, may uh, naka-activate at saka deactivated yung uh, noise cancellation. Ayan. Okay. So, yan. Check na natin. Bababa na ako. Punta, lipat naman tayo ng ibang lugar. Okay, so, ngayon naman itetest natin kung uh, ano yung audio niya kapag uh, yung straight na ano lang. Okay, so, ayan. So, eto. Um, chine-check natin ngayon. Uh, naglalakad ako palayo sa, sa camera. Okay. Uh, nakatalikod ako, so hindi ko alam kung ano yung audio niya, kung malinaw o hindi. Pero check natin kung hanggang saan ang layo. Okay, so yun. So, okay. Try natin na uh, maglakad dito. Okay. So, not sure kung maraming mga dumadaan, so hindi ka, hindi natin sigurado kung nabablock siya or okay pa rin ang audio kahit may mga naglalakad na tao. Ayan. Uh, so, yes. So medyo malayo-layo rin to. Malayo-layo rin tong uh, pinuntahan ko. Uh, simula dun sa pwesto ng uh, receiver. Okay. Alright guys, so na-test na natin tong wireless microphone at nakita naman natin yung quality, narinig natin yung quality nitong mic, um, indoor at saka outdoor. So, uh, chinek natin sa mall. Okay, um, pagdating sa sa noise cancellation, okay naman siya for me ha. Ito sinasabi ko uh, sa point of view ng isang non-pro pagdating sa mga uh, gadgets, no? Um, so, yun, noise cancellation for me, it's okay. Okay? Not the best, pero it's okay para sa ganitong klaseng microphone. Price, syempre, mura. Okay? Um, yung quality, hindi ko alam kung naka, naka-affect kanina uh, nung nasa mall tayo, na kung naka-affect sa quality ng audio yung hindi ako gumamit ng uh, wind muff or yung uh, dead cat. Tapos yung sobrang lapit ng mic sa bibig ko. Kasi para siyang may narinig ako parang, uh, I don't know, may kakaibang tunog no, nung nag, uh, nagre-recording tayo ng, uh, or na nagvi-video tayo kanina. So, yun. Tapos, may instances, a lot actually, uh, a lot of instances na, na kapag ka may nagbablock sa signal, syempre, hindi maganda yung quality, pero naririnig pa rin. Hindi nga lang ganun kaganda yung quality ng, uh, audio niya. Okay? Um, but again, para sa isang, uh, beginner or nagsisimula pa lang sa vlogging, I think okay itong, uh, T N W N eleven. Okay? Um, kumbaga, yung quality na itong, uh, microphone na ito, ito na yung, ito yung kailangan natin para lang maging mas maganda ang, uh, ating audio, ang ating video, compared sa wala talaga tayong ginagamit na wireless mic. Then, kapag halimbawa, okay naman yung, uh, budget natin, then you can upgrade it. Diba? So, sa ngayon, I'm okay with this. Okay? So, I hope nakatulong sa inyo itong, uh, video na to para makapag-decide if you would like to, uh, have this mic or you would like to check the other, uh, brands ng wireless mic. Okay? So, guys, thank you so much, uh, for watching. And kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, please subscribe, uh, to my channel. And click on the, uh, notification bell para maging updated kayo or ma-notify kayo just in case that I will be uploading new videos on my channel. All right? Again, this is Arman, and thank you so much. Keep safe. Bye, guys.